Batas ng sanlibutan na hindi pwedeng pigilan ng kahit sino. So sino yung naglagay ng batas na yung tao ay dapat mabuhay nang dapat humihinga siya? Si Allah Ta'ala. Yung batas na yan sa sanlibutan, hindi mo pwedeng pigilan yan. At si Allah Ta'ala rin yung nagmamanage ng lahat ng nilalang. Sabi ni Allah Ta'ala, yudabbirul amra minas sama'i ilal ard. Si Allah Ta'ala ay nagsisiyasat, nag-aayos, nagmamanage ng mula sa kalangitan hanggang kalangitan at kalangitan pa ibabaw ng kalupaan. So walang ibang nagsisiayos ng ganyan at anuman yung nagaganap sa mundo, yan ay sa pahintulot ni Allah Ta'ala. Hindi pwede na may nangyari sa mundo tapos yung nangyari na yon ay kusa lang nangyari. Kaya nga di ba yung mga scientists, hindi sila naniniwala na may Diyos? Anong sinasabi nila kapag lumindol, kapag nagkaroon ng bagyo? Anong tawag nila doon? Ay natural disaster. Di ba? Pag sinabi mong natural disaster, ibig sabihin yan, nangyari yan kasi normal na, walang nagkokontrol na yan. Yung salitang ganun ay kufur yun. Parang sinasabi na ang mundo, nangyayari yung delubyo, yung lindol pati bagyo, wala sa pahintulot ni Allah. So parang sinasabi, yung bagyo pati yung lindol, siya yung may kagagawan yung sarili niya. Ninais niya yan. Parang sinasabi, labas yan sa relihiyon. Labas yan sa pahintulot ni Allah. Hindi yan kontrolado ni Allah Ta'ala. Yan ay shirk. Kasi parang sinasabi na may nagkokontrol sa lupa, iba yung sa kalangitan, iba yung dito. So, yan ay paniniwala ng mga atheism. Ibig sabihin ng mga hindi naniniwala na may Diyos. Kaya dito, kabilang sa tinuturo sa atin ng Islam na dapat kang maniwala na anna tadbir biyadillah. Lahat ng pagsisiayos at pagsisiyasat ng lahat ng mga nilalang o sanlibutan ay nasa kamay ni Allah Ta'ala. Kaya dito, ang pinupunto rin dito sa atin ni Allah Ta'ala, kaya tinuturo rin sa atin na ito ay parte ng rububiyya, ng pagiging Panginoon ni Allah Ta'ala, para hamunin din ni Allah Ta'ala ang mga ibang relihiyon na sumasamba sa mga rebulto pati Diyos-Diyosan. Anong sabi ng Allah Ta'ala? Qul ud'u alladhina za'amtum min duni. Qul ud'u alladhina za'amtum min duni. Sige nga, kayong mga sumasamba sa mga rebulto pati Diyos-Diyosan. Anong sabi ng Allah Ta'ala? Ud'u alladhina za'amtum min duni. Humiling nga kayo sa kanila ng mga kahilingan ninyo, ng pangangailangan ninyo, kung meron silang kakayanan na magbigay sa inyo sa buhay ninyo ng pangangailangan ninyo na ayusin, i-manage yung buhay ninyo. Meron bang kakayanan? Sabi ng Allah Ta'ala, fala yamlikuna kashfa ad-dur. Wala silang kakayanan o wala silang hawak ng kahit anong mga bagay na makakaalis sa pinsala sa buhay ninyo kapag nasa loob kayo ng problema. Ibig sabihin dito ay yung mga Diyos-Diyosan o mga rebulto na sinasamba ng mga tao maliban kay Allah ay wala silang kakayanan na magkaroon ng kapangyarihan sa mundo o ayusin yung buhay ng tao. Kasi nga, hindi sila Panginoon. Kaya sabi ni Allah Ta'ala, ankum wala tahwila. Ang pinupunto doon din na ano yun, na yung isang tao kapag nasa loob siya ng isang problema, di ba ang tao nasa dalawa lang naman ang gusto niya sa buhay? Kapag problemado yung tao, gusto niya makatakas sa problema, O kaya may kailangan yung tao, gusto niya makamit yung kanyang pangangailangan. Di ba yun lang yung dalawa? Kaya sabi ng Allah Ta'ala, sige nga, kung meron kakayanan yung Panginoon na sinasamba ninyo maliban kay Allah Ta'ala, ud'u alladhina za'amtum min duni, sige nga, subukan natin pag may problema kayo, kaya ba kayong iligtas dyan sa sitwasyon na iniiyakan ninyo pag may problema kayo? Ang pinupunto doon na, ano yun, si Allah Ta'ala lamang yung may kakayanan dahil nasa kanyang kamay lamang ang lahat ng pagsisiyayos o pagsisiyasat ng sanlibutan. Kaya sabi rin ng Allah Ta'ala, "Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah." O kayong mga sumasamba maliban kay Allah Ta'ala, za'amtum min dunillah, la yamlikuna mithqala dharrah. Wala silang kakayanan o wala silang kapangyarihan o wala silang parte na kaya nilang humawak ng isang nilalang sa mundo. Kaya ba lumikha ng isang Diyos-Diyosan, ng isang rebulto ng isang lamok? Hindi. Tapos sasambahin nyo yung hindi kaya lumikha ng lamok, tapos gusto nyo iligtas, bigyan kayo ng pangailangan sa buhay ninyo. Hindi nga kaya lumikha ng lamok, tapos pakakainin kayo. Hindi nga kaya lumikha ng lamok, tapos hinihingian nyo ng tulong. So parang sinasabi dito na kung hindi kaya lumikha ng kahit anong itong isang rebulto o yung isang nilalang o kahit ano pang sinasamba ng mga tao, hindi niya kayang lumikha ng kahit anong isang maliit na bagay lang. Tapos, mag-isip ka naman, parang sinasabi dito, mag-isip ka naman na ikaw tao, hindi kaya lumikha ng maliit na bagay, tapos ibibigay yung kailangan mo, hihingiin mo sa kanya. Parang ganun yung pinupunto doon. Yung isang tao na sumasamba sa rebulto, di ba? Nagdudua siya, nakaluhod siya, kailangan ko ng ganto, ng tuition ng anak ko, ng bigas, ng ganyan, ng ganto. Pambayad ng ospital, pambayad ng kuryente, isang lamok nga na hindi kayang likhain, pambayad pa sa kuryente mo, ibibigay ng Diyos-Diyosan na yan? Hindi niya kaya. Yun ang pinupunto doon. "Qul alladhina za'amtum min dunillah, la yamlikuna mithqala dharrah, wala fis samawati wala fil ard." Wala siyang pagmamay-ari sa kalangitan pati sa dunya. Yun ang pinupunto doon ng Allah subhanahu tabarak wa ta'ala.